Balat ng bawang at sibuyas, huwag mong itatapon kaagad dahil hindi mo aakalaing napakarami pala nitong gamit at pakinabang. Hello, what's up? Your best here. Sa video nating ito ay mamangha sa mga nag-uumapaw palang gamit ng itinatapon lamang nating mga balat ng bawang at sibuyas. At tiyak kong pagkatapos ng videong ito ay magdadalawang isip ka na at hindi mo na nga ito agad itatapon pa. Pero bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lamang dito sa ating channel, ay huwag mong kalimutan na pindutin ang subscribe button at ang notification bell. At mag-follow na rin sa ating Facebook page upang lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Alam mo na ba ang mga kakaibang gamit ng balat ng bawang at sibuyas? Madalas na gamit natin sa pagluluto ang mga sangkap na ito. Subalit ang mga balat nito o ang mga outer skin ay sa basurahan nga lamang ang lagpak. Kaya naman halika at isa-isahin natin ang marami pala nitong gamit. Alam mo ba na maging ang mga balat ng bawang at sibuyas na animoy mga papel ay napakarami palang nutrisyon at mga bitaminang tinataglay. Mayaman nga ito sa vitamin A, vitamin C, vitamin E, at isang mainam na source ng antioxidants. Nagtataglay rin ito ng flavonoids, partikular na nga ang quercetin, at isang mahusay pala itong anti-inflammatory agent. Maaari mo nga itong isama sa mga sabaw o mga ginagawang soup at stews upang magdagdag ng lasa at sustansya. Maaari mo rin itong ipatong sa inyong sinaing o sa nilulutong kanin upang magdagdag ng kakaibang aroma at extra vitamins sa kanin. Maaari mo rin itong patuyuin at pinuhin o durugin upang maging pampalasa at powder sa mga pagkain at tinapay. Nakaalis din ito ng sakit sa kalamnan o ng mga muscle cramps. Ang pinakuluang balat ng sibuyas o bawang ay inumin bago matulog upang makaiwas rin kayo sa pulikat.
Isang mainam rin palang natural na pampatulog ang tsaa buhat sa balat ng bawang at sibuyas. Ilagay lamang ang mga balat nito sa tasa ng mainit na tubig at inumin ito bago matulog upang ma-promote nito ang natural na gana at himbing sa inyong pagtulog. Ang mga balat din nito ay mahusay sa pagpapataba ng inyong mga paboritong pananim. Madalas nga rin itong ginagamit sa pagkulay ng mga damit at ng mga tela. At kung hindi mo pa nga batid, ay pangkulay rin ito ng ating buhok. Magpakulo ka lamang ng balat ng sibuyas sa loob ng isang oras. Palamigin ito magdamag at kinabukasan nga, ibabad ito sa buhok sa loob ng tatlumpung minuto upang ma-achieve mo nga ang golden brown na kulay ng inyong buhok. Makati ba ang inyong paa sa alipunga? Maaari mo ring gamitin ang tubig na pinagpakuluan ng mga balat ng sibuyas at bawang. Hindi ba't may mga kakaiba pa palang gamit ang mga balat ng sibuyas at bawang? Kaya naman sa susunod ay maaari mo na rin itong subukan. Ikaw, itinatapon mo rin ba ang mga balat ng bawang at sibuyas? Mahilig ka rin bang kumain ng sibuyas? Hilaw ba o luto na? Batid mo ba na mainam pala ito na ating kainin habang ito ay hilaw pa? Lalo na nga sa mga kalalakihan. Hello, what's up? Your best here. Sa videong ito ay alamin natin ang mga nakamamanghang benepisyo na maibibigay sa inyo ng pagkain mo ng hilaw na sibuyas. At kung papaano nga ba ito magiging masarap at hindi nakakailang kainin. Naranasan mo na bang kumain ng hilaw na sibuyas? Siguro ay nasuka ka dahil hindi lamang ito maanghang ay matapang rin ang taglay nitong lasa. Subalit batid mo ba na mas mainam pala ito sa atin na kainin habang hilaw pa, kesa nga sa isinasangkap ito sa paggigisa? Halika at alamin kung papaano nga ba ito isinasagawa. Ang sibuyas o onions ay isang namumulaklak na halamang ugat sa hanay ng mga alliums, kagaya ng bawang, shallots, leeks at chives o kaya naman ay kutsay.
Mga sangkap na labis na importante sa ating pagluluto sa pang-araw-araw na buhay. At dahil na rin sa mga nutrisyon at benepisyo nitong tinataglay. Ang sibuyas ay kilalang kilala noon pa man dahil sa mga gamit nito sa kusina at sa kalusugan. Bilang pangalis ng mga sakit sa ulo, sakit sa puso at mga karamdaman sa bibig. Subalit maliban dyan ay napakarami pa nitong mga benepisyong hatid. Ang sibuyas ay punong-puno ng mga bitamina at mineral subalit mababa naman sa calories nitong taglay. Mayaman ito sa vitamin C na mabisang antioxidants. Ang vitamin B at folate B nine nitong taglay ay makakatulong upang gumanda ang ating metabolismo at mapanatiling maayos ang daloy ng ating dugo. Kung kakain ka ng hilaw na sibuyas, ay makakatulong ito sa iyo na makaiwas sa pagkakaroon ng sakit sa puso dahil nakakatulong itong magpababa ng cholesterol level sa ating mga dugo. Maaari ka ring pumayat sa pagkain mo lamang ng sibuyas araw-araw. May ilang pag-aaral rin na nagpapatunay na ang anthocyanins na taglay ng sibuyas ay nakakatulong upang malabanan ang ilang mga kanser at pagkakaroon ng diabetes. Para naman sa mga kalalakihan, ang pagkain ninyo ng hilaw na sibuyas ay makakatulong upang manatiling healthy at masigla ang inyong mga similya at upang mabilis mabuntis si misis para naman sa mga mag-asawa. Kung madalas namang nalalagas ang inyong buhok o kaya naman ay numinipis, makakatulong rin ang pagkain ng sibuyas upang ito ay mapigilan. Nakakatulong rin ang sibuyas sa pagkakaroon ng malakas na mga buto upang makaiwas sa pagkakaroon ng marurupok na buto sa ating pagtanda. At dahil ang sibuyas ay mayaman sa mga prebiotics, ay magkakaroon tayo ng malakas na immune system. Hindi ba't nakamamangha ang taglay nitong sustansya? Subalit papaano mo nga ba ito kakainin ng hilaw na mag-i-enjoy ka? Mayroong pula o purple na sibuyas, dilaw at mayroon ding puti. At ang pula o purple ang mas mainam kainin ng hilaw. Hiwain lamang ito at ibabad sa tubig na mayroong yelo o sa malamig na tubig sa loob ng labinlimang minuto bago ito kainin, o kaya naman ay sa lemon juice o kaya ay suka.
At magugulat ka dahil magiging manamis-namis na ang lasa nito na mainam ngang ihalo sa mga salads o ilagay sa mga burger fillings. Subalit kung ayaw mo pa rin ng hilaw na sibuyas, ay maaari mo pa rin i-enjoy ang iyong normal na ginagawa at gamit nito bilang pampalasa sa iyong mga niluluto. May kakilala ka bang mahilig sa hilaw na sibuyas? Sana ay may bago kang natutunan sa videong ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba.
Dito na sa Bhes T V, tayo ay matuto, utak mapuno ng bagong kaalaman. Dito na sa Bhes T V, tayo ay lumibot, lihim na mundo ay ating matuklasan. Dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V, dito yan sa Bhes T V. Sapagkat lamang ang laki may alam, dito yan sa Bhes T V.
Tara be, sabay-sabay tayo na matuto, pagkat dito sa mundo lamang ang siyang marunong.